Hindi na talaga mapigilan ang patuloy na paglaganap ng kilig vibes sa pagitan ng rumored couple na sina Kim Chiu at Paulo Avelino.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Kamakailan lamang, tila napansin ng mga masugid nilang tagahanga ang magkaparehong bracelet na suot ng dalawa, dahilan para muling magliyab ang chismis tungkol sa kanilang relasyon. Sa ilang larawan na kumalat sa social media, makikita si Kim at Paulo na parehong may suot na metallic bracelet na may sleek at minimalist na disenyo. Bagamat magkaiba ang okasyon ng mga litrato, hindi nakaligtas sa mapanuring mata ng fans ang detalye ng kanilang accessories. Ayon pa sa kanila, hindi raw ito simpleng coincidence kundi maaaring isang couple bracelet na simbolo ng kanilang malapit na ugnayan. Hindi na bago ang pagkakaugnay nina Kim at Paulo, lalo na't madalas silang makitang magkasama kamakailan. Nagsimula ang kilig vibes noong una silang makitang magkasamang nagjo-jogging na sinundan pa ng mga interaction nila sa social media. Bukod dito, napapansin din ng mga fans ang tila kakaibang chemistry nila sa tuwing magkasama sila sa mga public events at interviews.